Po, mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagbabalik po ang inyong kamutya, Mutya Hunters T V. Papaliwanag ko po ang bawat kakayahan ng bawat mutya ayon sa aking nalalaman. Narito po ang ilan na sa mga nasubukan ko sa aking sarili kung saan nararapat gamitin. Okay. Ito po tayo sa crystallized na suso. Ayan po. Ito po ay mainam sa bala. Ayan po. At ganito po ang mga kinukuha sa akin mga sundalo. Ganito po. Mga ganito yan, mga suso. Yan. Ito po, ganito po. Yan. Ayan, mga salihis. Salihis po. Yan ang salihis. Salihis po ang suso. Yan. Kasi libon po siya. Pag tinawag nating libon, walang butas. Walang bitas, walang butas o singawan. Kaya tinawag siyang libon. Narito naman po tayo sa kabibi. Ayon po sa mga nakasalamuha ko ng mga antingero at manggagamot, ang kabibi po ay mainam sa pangkabal, sa patalim naman po. Yan. Mainam po ang kabibi, lalo't pag ang kabibi po ay itim, napakainam po niyan. Bihirang-bihira lamang po ang itim. Ang kabibi po ay nagagamit sa kabal sa patalim. Pampaswerte kung kayo ay may negosyo, pampaamo, ayan, pampalubag loob. Ayan po ang bisa. Ang bato mo naman po ay number one po pananggalang sa bala. Ayon sa pagtest ni Boss Nick ay napakagaling po ng bato omong black. Kahit po tinatamaan ay hindi tumatalab. Ibig sabihin po may sakabal po siya. Ganun din po ang bisa ng Corazon de Jesus. Ha, halos lahat po ng mga mutya ay pangdepensa. Ang kagandahan lang po sa mga mutya ay wala na pong dasal, pakain, kundi pahid langis, babad sa tubig. Yan po ang mga gamit na aking iniingatan. Okay po. Sa may gustong magkaroon at magkaroon ng ganitong mga proteksyon sa sarili, P M nyo po ako sa aking account, Oliver Aniel. Ayan po, maraming salamat po sa mga nagtitiwala at magtitiwala pa lamang. Maraming salamat po and God bless.